Mega love shoutout guys! Meron naman tayong tatalakayin viral na viral ngayon. Ang dalawang batang natagpuan dyan sa Angeles, Pampanga na halos limang oras nang nawawala. Pero nandun pala sila sa loob ng sasakyan. At ang masaklap dito ay uh, mga batang edad dalawa at tatlo. Magpinsan po yan guys, magpinsan daw ah. Ngayon ay uh, ayon sa sinasagawang uh, autopsy, nakapos or kinapos ng hangin ang dalawang bata. Kasi nga, natrap po sila sa loob ng sasakyan na nakaparada noong Biyernes. Nakita sa C C T V, nine o'clock ng umaga naglalaro sila and then pumasok sila sa gilid ng sasakyan. Siguro ay uh, sa curious nila, nabuksan nila yung uh, pintuan ng sasakyan. Yun yung uh, yun yung hinaing ng mga lola, nanay, tatay ng mga mga batang uh, namatay guys. Kasi nga bakit daw nakabukas, pinabayaan nakabukas yung sasakyan na nandun nakaparada sa may kalsada. Okay? Galit na galit yung lola, nakita ko sa news. Yung tatay, nanay ng bata, sila ay humihingi ng hustisya about sa nangyari. So, ngayon guys, meron tayong uh, pahula dyan sa baba. Okay? One word Tagalog about sa sinisisi. Okay? Kasi sa viral naman na uh, videos na lumabas, ang mga tao ngayon ang sinisisi ay ang mga magulang. Sila daw yung dapat na parusahan dahil sa kanilang kapabayaan. Okay? Tama nga naman na kung kayo po may, kung kayo po ay may anak na two years old at saka three years old, sa halos limang oras na sila'y nawawala o di kaya ay it's your, it is your responsible na twenty-four oras dapat binabantayan niyo po yung mga anak niyo, no? Sa loob ng halos limang oras yun ay medyo kapabayaan na yun, ano? Eh ang nakita natin sa, sa C C T V, nine o'clock ng umaga. Then uh, mag-aalauna na ng, ng tanghali nung sila natagpuan. Nung binuksan ng driver ang kanyang kotse, ah, yun tumambad, dalawang bata sa loob ng kanyang sasakyan.
So both side may may pagkukulang. Kaya yun yung ating tatalakayin ngayon, ano? Both side. Driver, may-ari ng sasakyan, at parents nung namatay na dalawang bata. Kaya ganyan guys, galingan nyo dyan sa baba kung ano yung tamang word na aking isusulat. Okay, habang, habang sinusulat ko po ay sagot-sagot dyan sa baba kung ano kaya ang tamang word na ating uh, pinapahulaan. Okay? At habang ako'y nagsusulat dyan, sige, comment, comment, comment. Magbasa po tayo ng uh, sagot. Ng sagot <laughs> ng mga comment, ng mga marites dyan. Sorry, sorry naman ah. Parang ako'y gutom. <laughs> Gutom. Kasi nga malungkot yung kan guys, malungkot yung nangyari. Ano? Sobrang lungkot na mawalan ng anak. Ano? Ako nga ay umaasa na sana magkaroon ako ng anak. So, sayang ano, sayang yung dalawang bata. Okay, sulat ko muna and then uh, dire-diretso na tayo. Kasi only five minutes to answer, guys. Okay. Only five minutes to answer and then i-reveal na natin yung uh, yung tamang sagot. Okay? Okay, ang uh, ang word ay na ating huhulaan ay I think English, ano? English word, okay? English, okay lang ba? <laughs> English, okay, English, ano? Okay. Ituloy ko po ang aking kwento. Dito may mga comment ng mga Marites. Ayan, Marites ng Bayan, kasama ko dyan. Hustisya para sa mga magulang na pabaya, sabi ni Val Benson Soreño. Diba? Yung magulang dapat ang managot dyan. Kasalanan ng magulang ng bata yan. Ang kasuhan yung mabayang mga magulang, sabi ni Maria. Nagbabasa lang po ako ng mga comment, ano. Kasi nga ay two years old and three years old. So ito yung mga comment nila. Okay? two and three years old, naglalaro ng walang kasama sa kalsada. Then sisisihin nyo yung driver ng sasakyan na nakaparada sa harap ng sarili nyong bahay. Walang kasalanan yung may-ari ng, sas- ng kotse. Kapal naman ng mukha ng mga magulang para isisi sa iba ang kasalanan nila. Ayaw pa talaga ng magpariglo at magsasampa pa talaga ng kaso. Maghahanap pa talaga sila ng sisisihin. Pabayang magulang, yan ang sabi ni Lady. Okay, wait lang, may customer. Hello.
Yan.
Ah, salamat.
Kabayan, hi ka muna sa camera.
Ha?
Taga saan ka, bro?
Quezon.
Quezon. Oh.
Kape tayo, guys.
Ah, bati mo sila ng...
<laughs> Ah, sa lahat ng taga Quezon dyan, magandang umaga sa inyo.
Yun, ang pogi.
<laughs> Pasok.
Papasok sa trabaho. Ayun, ingat, ingat, ingat.
<laughs>
Ayan ang ating kababayan na taga Quezon. Okay? Continue natin. O, stop na. five minutes answer lang guys ah. five minutes answer, Gcash one thousand five hundred. Now ay nandito na tayo sa sa bonus round. Lima ang mananalo ng Gcash. five, one hundred pesos. Lima. Maximum of five. Kasi wala akong budget <laughs> ngayon. Wala pang sahod. Matagal pa. Ay, yung owner ng car, sabi ni uh, Chasarin Rusty. Yung owner ng car pa ang sinisi, anong batas yan meron yan sa Pinas? Sabi ni sabi niya. Oh. Tuloy natin. May C C T V na't lahat. Kaloka, ha, ha, ha. Dapat yan, magulang ang kasuhan ng negligence. Aanak-anak, di marunong mag-alaga. two and three years old lang yan. Binabantayan pa. Binabantayan pa yan. Ayan. Epal din nung magulang eh. Baka gusto pa magkapira na yan. Epal daw yung magulang. Sabi ni Chloe, reply niya, kasi daw hindi nakalock. Kung nakalock, hindi makapasok. Pero sabi ng news, duguan daw ang mga bata kapag nasuffocate, nagdurugo. Oo, yun nga eh. Kakapusin ka sa hangin. Yung dugo lalabas sa, sa ilong. Kasi yung sasakyan minsan ay pag linak niyan, hindi naka-on yung parang aircon yata, no, ganun. Talagang maubusan ka ng hangin, hininga. Then yun, suffocate ang aabutin mo doon. Okay? Continue natin. Baka pagpasok ng dalawang bata, pinaglalaroan.
你 乜順萬嘅嘛？
Wait lang, may customer. Son man ah. Ang sakit.
五廿二啊，係咪啊
Ang sakit man.
？OK。
Sabi ni Cheya Kasi, baka pagpasok ng dalawang bata, pinaglaruan yung lock ng sasakyan. Baka kung ano-anong ginalaw nila doon at yun di na mabuksan at natrap ng tuluyan. Regarding daw sa duguan, marami hil sa sobrang init sa loob. Kaya baka nag-nosebleed na yung bata. Kapabayaan ng magulang. Yan, huwag isisi sa owner ng sasakyan. Wait lang, may customer.
Sapya. Pangyaw. Josan, hello, hello, hello. Yan, curious.
What?
Hi.
You coffee? You wife?
Yes. Live. Thank you, thank you. Okay, next. Magbasa pa tayo. Hustisya. Ayan, hustisya. Sabi ni May Bansiloy five. Hustisya ang habol nyo, baka kayo pa ang makulong. Buti sana kung binangga. Yun na nga. Eh, nakaparada lang naman yung sasakyan. At saka ganyang edad, at saka sa ganyang edad, bawat minuto dapat nakabantay kayo. Ganyang edad, makukulit ang mga yan. Tapos nasa labas bahay, daanan din ng sasakyan. So majority guys, ay majority, majority ay uh, ang sinisisi ay magulang. Ikulong ang mga magulang na pabaya from uh, Bobla Rosli Rulida. Ayan. Okay, stop na. I-reveal ko na yung sagot para naman ay meron kasi nga ay tawag dito. ten minutes na, oh. Isa pa nga kasi may customer. Sige pa, go! Sige! Habang may customer pa ako dito. Sap Lima. Pangyaw!
Eh, very good ah.
Thank you! Diba? Erin Jen Magat Pitira, ang sabi niya po ay, Lo, dapat talaga mga magulang ang sisihin. Yan yung ating pinapahulan, ah. One word Tagalog about sa sinisisi. English po, ah. English. Okay. Okay, dito sa bonus round ay uh, Tagalog, English pwede. English, Tagalog pala, ano, mas okay, ano. Sa bonus round. Sa bonus round, English, Tagalog accepted, okay? Okay, next. Pabaya kayong mga magulang, bakit hinahayaan yung maglaro lang sa kalsada na walang bantay? Diba? Alright.
Magulang ang may kasalanan yan. Hindi dapat pinababayaan ng ganyang edad. Okay, uh, bigyan ko na ngayon ng ten seconds para sumagot kasi twelve minutes na. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, stop! Okay, ang tamang sagot ay sa English muna tayo, ano, sa one thousand five hundred English word, sinisisi, okay. Ang tamang sagot ay centerly, ayan. Center, certainly, certainly, certainly. So, certainly. What is certainly in Tagalog? Certainly in Tagalog. Dito na tayo sa bonus round, English Tagalog. Kasiguraduhan, okay? Certainly or kasiguraduhan. Yan, kasiguraduhan, ano? Bakit yun yung aking sinabi na sagot? Dahil uh, both side meron tayong uh, opinion, bawat panig dun sa namatayan at dun sa may-ari ng sasakyan, ano? Tama yung sabi kanina, doon muna tayo sa may-ari ng sasakyan. Tama yung nag-comment kanina, ano? Kung sana hindi nyo, sino, kung wala kayong kasiguraduhan na nakalock or hindi yung sasakyan, dapat dina-double check nyo yan, ah, na nakalock siya para walang magnanakaw o di kaya ay for the safety ng mga batang naglalaro dyan sa lansangan ay uh, wala sanang nangyaring ganyan, ah, na sobrang uh, nakakalungkot or kalunos-lunos ang sinapit ng uh, dalawang bata. Okay, yan yung side natin doon sa doon sa sa driver, ah. Next naman sa magulang o sa kamag-anak, lalong-lalo na ang lola na humihingi ng hustisya. Justice daw ang uh, ang kanilang habol. Kung uh, sa palagay nyo ay uh, ay uh, meron kayong pagkukulang, yung kasiguraduhan na sagot na aking sinabi ay Dapat huwag nyo nang ituloy yung kaso. Kasi mababaliktad lang talaga, sabi ng isa rin nag-comment. Mababaliktad lang yung, uh, yung kaso sa akin na sa aking palagay ah. Kasi mga bata yan ah, nasa kanyo yan, nasa pangangalaga nyo dapat yan. Sabi ko nga twenty-four seven or twenty-four hours, dapat nakabantay kayo sa inyong mga anak, ano? Yung kasiguraduhan na kampante kayo na sa kalsada yung mga anak nyo, walang mangyayari. Hindi! Itatak nyo sa utak nyo yan. Mga bata yan, two years old, three years old, ang kukulit. Kasi natry ko din nag-alaga ng ganyang edad. Sobrang kulit, takbo ng takbo. Kahit sabihan mo yan, minsan makulit talaga. Ano? Yan, yung uh, ating uh, sagot. Certainly or kasiguraduhan na dapat huwag tayo makampante. Huwag tayo makampante. Na forget, uh, nasa harap ng bahay, nakikita nyo dyan. Pero kalsada yan. Walang kasiguraduhan yan na safe yan. Yung kalsada na yan. Diba? Sana may nanalo at meron tayong natutunan sa mga nag-comment at sa ating mga kan, mga opinion. Maraming maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa. Magsawa sa aking uh, ulat viral ngayon. Okay. Thank you very much guys sa support. Sa totoo lang, nagugutom ako. <laughs> Ayan, saka yun nga nakakalungkot. Uh, nakikisimpatya ako. Rest in peace ha, sa kana. Condolences sa kana sa pamilya ng dalawang bata. Okay? Yun. Thank you very much ka sa pagsama sa akin again. Thank you very much. Maraming maraming salamat. Bye-bye.